Noong Oktubre 24, 2025, may nangyaring hindi pangkaraniwan sa liblib na lugar ng Northern Cape Province ng South Africa. Sa kailaliman ng disyerto ng Karoo, kung saan ang katahimikan sa radyo ay ginto at ang langit sa gabi ay walang hanggang umabot sa lahat ng direksyon, 64 na malalaking radio dish ang nagtutok sa isang punto sa kalawakan. Ang kanilang natuklas ay mag-uudyok ng mga debate sa buong komunidad ng agham at magsisindi ng imahinasyon sa buong mundo. Para sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng sangkatauhan, nakuha natin ang mga radio signal mula sa isang interstellar na bisita. Ngunit bago ka mag-isip tungkol sa maliliit na berdeng tao at mga cosmic na tawag sa telepono, hayaan mo akong sabihin sa iyo kung ano talaga ang nangyari. Dahil ang katotohanan ay mas kahanga-hanga kaysa katang-isip at ipinapakita nito ang isang malalim na bagay.